Hello, hello mga kachubby. Good afternoon, good afternoon. Sa sobrang tagal ng kahihintay namin mga kachubby na makabili kami ng dining table. Itong pinagkakainan kasi namin kachabs, parang pinaghihiwaan lang natin yan ng gulay kapag nagluluto tayo. Sobrang liit ba? So ngayon, kachabs, gusto ko lang i-flex sa inyo. After one hundred years, charot, kakahintay na makabili ng dining set. Nakabili na din sa wakas. Nakatisod kasi tayo ng pambili. So, i-flex ko lang sa inyo ang nabili kong dining set. Ayan, ang aking dining set. Binili ko yan sa Bocaue Furniture Center. Siya ay, ano siya, yung parang marble. Marble yung dito niya. Tapos, Spanish wood yung kanyang upuan. Ayan. Pinili ko kachabs yung walang ano, walang foam. Kasi, hindi naman kakalyuhan ng puwit natin dyan pagkakain lang tayo ng saglit, di ba? Hindi naman tayo tatambay dyan. So, ayoko yung mayroong foam kasi parang hindi ko siya bet. Ngayon na malapit na mga bonus-bonus ng mga sweetheart, sweetheart nyo. Bili na rin kay Chubbs. Punta kayo sa Furniture Center ng Bocaue. Sobrang dami ng pagpipilian doon. Siyempre, yan lang ang kaya ng budget natin. So, hindi na tayo kakain dyan sa small table natin kasi meron na tayong dining table, set seater. Ayun lang, good vibes lang tayo. Magandang hapon mga chubby.